Ganda ng murals oh. Hulaan nyo kung nasan ako.
Sabi ni Roy.
Side trip.
Dito tayo ngayon sa tapat ng Manila City Hall. Kailan ko lang nalaman na ginawa palang museo yung Manila Clock Tower. At ito nga, nakita ko sa Facebook. Dito nyo makikita yung mga impormasyon kung magkano yung entrance fee. At ito na nga, nandito na tayo. Nasa ika-4 na palapag raw yung museo. Tara, akyatin na natin. Do's and don'ts nga pala, bawal mag-video sa loob ng museum. Pero pwede kang kumuha ng litrato basta walang flash. Ito nga pala yung mga exhibits na napicturean ko sa loob ng museo. Pinapakita dito ang dinanas sa Manila Clock Tower noong panahon ng giyera. Nakadisplay rin dito ang likha ng ibang Filipino artists, lumang memorabilia, mga mayors ng Maynila, mekanismo ng Clock Tower, at sightseeing sa pinakatuktok nito. Na-enjoy nyo ba ang side trip ni Roy at ang short video na ito? Sundan ang aming